Amazing na buhay. Yan guys, puntahan, na, puntahan natin yung side na to ng uh, kulungan ng kambing. So yan, dito nakaalpas yung ating mga kambing ngayon. Yan sila. Ito naman na ang magiging alpasan nila. Yan, yung ating mga Rhode Islands, oh. Mm. Yan. So yan, na ilalagyan pa natin ng net yan, yung palibot niyan, yung uh, sa may taas ng yero na yan na palibot. Yan, lalagyan pa natin ng chicken net yan para talagang hindi sila makalabas dyan sa loob na yan. Ayan. Ayan, ayun, ang kakalkal yung iba doon. So maganda nga yun, oh. Maganda yung nakapagkakalkal talaga sila sa ilalim ng kulungan ng kambing. And then ito, ito nga. Maganda rin itong area na to kasi para sa mga kambing. Kasi nga yung damo mabilis tumubo rin. Ayan. So ito guys, uh, ito yung nabanggit ko doon sa huling vlog ko. Na ito, plano kong buksan to. Ito. Uh, ibubuka lang natin ng konti yan. Siguro ito, iusog natin itong uh, poste para bumuka siya ng konti. Or pwede natin tanggalin to. Yan, yung isang poste tatanggalin natin. Basta ibubuka natin yan and then ito, kakatingin natin to. Pak, pak, kakatingin natin yan. And then maglalagay tayo ng pintuan dyan. Kakaroon siya ng pintuan. And then may hagdanan dito. May hagdanan dyan. Yan, papunta rito. Para dito, ayan ang pinaka uh, labasan nila papunta rito. So hindi na sila kailangan umikot doon kasi nga yun ay i-allocate na natin sa ating mga manok. So pagka marami na kasi manok doon and then doon pa sila lalabas, eh mabubulabog yung mga manok. So ang plano ko, ito bubuksan natin para paglalabas sila ay dito nila sila lalabas para yung mga manok ay doon na lang, hindi na sila maistorbo. Ayan. Ayun, ganda. So ito, para less hirap, uh, hindi na tayo palagi mananakate. Ito, aalagaan natin tong area na to sa siguro pag tag-init, didilig-diligan natin para yung mga damo ay patuloy na dumami. And then ito nga, uh, sasarhan natin ng net yung lahat na yan, kabuuan na yan. Pati siguro itong mga dito-dito. Kasi umaakyat sila sa kulungan ng kambing eh, para hindi sila makalabas. Uh, ikukulong talaga natin yung ating mga manok, mga manok dyan. Ayan. Ngayon guys, uh, kasi kailangan natin ng daily income eh. Wala tayong daily income. Wala tayong benta ng Madre de Agua cuttings ngayon. Wala nang bumibili ng cuttings. Uh, ito nga, Rhode Island yung meron kasi tayo ngayon. Pero kung talagang egg production kasi ang, ang gusto natin gawin, mas maganda yung Dekalb Brown eh. Dekalb Brown guys, ang maganda talaga. Talagang yun ang uh, malakas umitlog. Pang table eggs ha. Pang kasi yun ang plano natin. Uh, table eggs, uh, uh, egg production ng pang table eggs. Kasi Mas madali po ibenta yon guys. Kumbaga pang, uh, sa pang araw-araw po na panggastos, kung kailangan po natin ng everyday income, table eggs po ay po pwede po natin maging source ng daily income kasi pagkain yon, po pwede po nating ibahay-bahay yon sa mga kapitbahay lang natin. Uh, pwede nating bentahan yung ating mga kapitbahay kasi halos lahat naman ng household ngayon ay gumagamit ng itlog. So ano ba naman yung ipautang mo ng one week or kada sweldo, di ba? Uh, kada sweldo bayad, o pare, mare, kuha ka ng itlog, one tray, sweldo bayad, o di ba? O, pwede yun. Ginawa ko dati yun eh. Pero hindi itlog, sa dressed chicken naman, sa dressed chicken. Ayan. So yun po ang ating plano, Dekalb Brown. And ito ay i-allocate na natin sa mga kambing. Maglalagay tayo doon ng hagdan sa gate. Uh, meron akong kausap sa F B, taga Angeles, Pampanga siya. Kachat pala, hindi kausap, kachat. Uh, meron siya mga available R T L na Dekalb Brown. Ayan, pasok tayo doon guys para mas mapag-usapan natin. Doon tayo sa area ng mga manok. Ayan. Ah, yung kambing ni Pastor Jun, no? Ayan, kambing ni Pastor Jun. Mm. Ayan. Yan yung anak niya. Yung isang anak ay namatay. Anak ni Dagul yan guys. Anak na ni Dagul yan. And then yung isang anak ay namatay. Sayang. Pero ganun talaga. Yan na yun si Dagul. Mm. Nilabas ko muna si Dagul. Hindi ko siya inilalagay dito kasi napakalakas kumain ni Dagul. Uh, mauubos niya <laughs> kagad yung damo. Eh, ibinibigay natin sa mga babae na lang para makalpas sila. And then si Dagul kasi pwede natin itali-tali dyan. Yung mga babae kasi hindi ko tinatali dyan kasi minsan may mga toro na nakagala lang na mga native na ano, nilalapitan sila. So baka mabulugan. And ano, ginugulo eh, ginugulo nila eh. So hindi natin nilalabas yung mga babae. Yan si Dagul, okay lang, eh, guluhin nila <laughs> yan. Yan, eh, malaki yan, saka hindi nila kaya yan. Ayan. Yan talaga guys, pasok tayo doon sa loob. So, puntahan natin yung mga Rhode Islands doon. Ayan, ito yung mga, ito si Dumpo Giant. Ayan. Yung ating mga kabir naman eh, nagpo-produce. Marami tayong sisiw ng kabir. Kaya lang, uh, hindi nga kasi palagi nakapagbebenta uh, ng mga uh, sisiw, manok. Eh, ang kailangan nga eh, daily income. Kaya itlog nga ang naisip kong uh, pagkakitaan na kung saan eh, po pwede tayo mag-produce daily. At uh, kung table eggs naman ito is mas madali po siya kasing ibenta gawa ng pagkain.
Kasi minsan, lalo-lalo na yung Shamo, mahirap din pala ibenta yung Shamo guys kasi gawa ng show type na manok nga lang. So hindi naman palagi may ta ang, ang tao ay may pera extra na gagastusin sa pang show type na manok. So ito nga, ah, uh, yan o, sa po sa nakikita ko, table egg production. Ito sinasabi ko, mm, nag-over nag-over the kulungan. <laughs> Yan, dito sila po minsan pupunta. So yung elevation kasi, nagkakaroon sila ng elevation, maaari silang tumalon sa, sa bakod. Not unless papalibutan natin ng net yan na hindi ko pa nagagawa. Pero isang option po yun na palibutan ng mas ma-, mas mataas na net para kahit dito sa kulungan ay makaka, makakaakyat sila. Yan, ito nga, ito nga tatanggalin ko na. Yung rooster natin tinali ko kasi nakakaalpas din. Pinupuntahan si Bogart na ta inaaway. Uh, nag-aano sila, nagpapaluan sila. Eh, magkakaroon ng injury. Nagkakasugatan yung kanilang muka, yung kanilang mga paa. Gawa nung sa fly pen pumapalo eh. Kaya tinali ko siya para hindi siya makawala. Ayan o, ito. Ang ating hen o. Okay. Galing mo ah. Galing mo ah. Hmm. Ganda oh. Ito naman guys, sa mga Rhode Island na to ay pwede yung pang egg production to. Kaya lang, nga meron akong kausap online, uh, meron siya mga R T L na Dekalb Brown. Kasi Dekalb Brown talaga ang maganda sa egg production. Yan, Dekalb Brown, uh, taga ano siya, Angeles, Pampanga. Uh, pick up only nga lang. So mas gusto ko yung pick up only guys kasi mas mahirap po makipagtransaksyon ng i-deliver lang sa'yo. Pagka-deliver sa'yo, boom, ano pala, uh, na-scam ka na pala. May mga, kasi nangyari na sa akin sa itik yun eh. So ngayon, pagka bibili tayo ng mga katulad ng ganyan, uh, manok, uh, Dekalb Brown lalo na kasi puro babae ang kailangan natin eh. Puro babae. So pick up, yan, pick up nga lang daw. And ang pri- presyo po is five hundred each. Yan, five hundred each. Yung mga iba tinignan ko, five fifty, may tagpo five fifty. Uh, Tarlac yata yun, Tarlac. So marami sa ano eh, sa Facebook guys. Marami tayong makakita sa Facebook. Ayan. Dito ko sila plano kasing ilagay nga. Ayan oh. Mm. So isa po yung sa tinitignan natin, yung Dekalb Brown. Ah, uh, ayan. Pinag-iisipan natin. Alamin ko pa mabuti kung legit talaga yung ating kausap. Pero yung five hundred na R T L A po, pwede na yun sa Dekalb Brown. Kung talagang pure Dekalb Brown yung kanya binibenta, okay na rin yun.
Uh, five months yata, nasa five months. So matagal-tagal, matagal-tagal pang mapapakinabangan yon. Mas maganda kasi yon kaysa bibili tayo ng mga sisiw. Matagal pa kasi yung sisiw eh. And then may mamamatay pa ron, syempre hindi maaalis yun. Not unlike yung R T L eh, mas matibay na yun. Saka uh, konting panahon na lang, eh, mapapakinabangan na natin. So yun, ito, kinalkal na yung ano. Mm. Yan ang maganda dyan, no? Kasi nakapanginginain sila ng mga kung ano-ano dyan. Ayan. So yun guys, so yung isang plano natin, itong area na to ay gagamitin natin sa project na yon. So, yun nga, baka magnet na lang ako para maka ano rin sila dito, makasampa rin sila dito sa kulo ng kambing. Baka ganun na lang ang gawin natin, magne-net tayo. And baka nga dito ako maglagay ng bubong nila, yung pinaka chicken coop nila, bubong isang mahabang ganyan. Siguro hanggang doon sagad sa may mangga. Tapos dito, dikit sa kulungan ng kambing. Tapos siguro hanggang dito lang, oh. Hanggang dito lang yung lapad niya, oh. Yung lapad niya. Ayan, sapat na yan. Tapos bubong, uh, may kahit net na lang siguro yung ano eh. Siguro yero sa baba, isang pera, isang ganyan, isang ganyan na yero sa baba. Pali, palibot, tapos may pintuan. Tapos may may mga chicken net kasi ako, marami akong ganito eh. May mga ganyan tayo eh. Uh, six feet yung nabili ko. Uh, fifty meters yun. So napakarami nun. So magagamit natin yun. So yun. Kahit second hand na yero lang, eh po pwede naman yung gamitin dyan. Tapos, nasa loob niyan yung itlugan. So maglalagay tayo ng marami itlugan. Pagka-araw, alpas sila dito. Pag-araw, lalabas sila. And then pagkagabi, papasok sila. Doon sila matutulog. So yung po ang plano. And then siguro yung iba, ng katulad niya, no? Minsan dyan sila naghahapon eh, pagka hindi ko pa sila di papasok. Ayan. So yun po ang ating plano guys. Abangan nyo kung uh, magagawa natin. Pero yun nga, ang kadahilanan po din is kailangan natin ng daily income. Yan, at uh, humina po ang bentahan ng Madre de Agua. Actually, nawala <laughs> ang bentahan ng Madre de Agua. Meron akong waiting na ano, one hundred, ano, ten pieces. <laughs> Umorder ten pieces. Kaya lang sabi ko, wait muna tayo ng kasabay para hindi sayang yung aking biyahe papuntang L B C. Pero yun, bayad na rin yun. Uh, naintindihan naman niya na waiting kami ng kasabay. Pero kung wala talagang kasabay, obligado akong i- ibiyahe yun kahit, kahit ten pieces lang sa papunta L B C. Ayan oh. Ito ay niraransa kasi ng mga kambing. Pero sa nasa loob kasi ang talagang mga tanim natin. Ayan, ito yung ating uh, patuhan.
Ayan. Ito unti-unti ko na rin naayos. Oh. Ayan oh. Yung tolda na yan, ilalatag ko pa yan, di pa tapos yan. So ito, yung mga pugaran na yan ay ihilera din natin yan sa ilalim ng mga tolda na yan. May isa pa akong pirasong ganyan, yan yung mga binaklas dito sa lumang bubong ng kambing. May isa pang ganyan, so gagamitin pa rin natin dyan. And ayun, ayun guys, so nakita nyo ba, napunit na naman yung kulay blue ano natin doon, uh, pantakip natin doon. Napunit na naman. Um, lakas kasi ng hangin ngayon. Yan, talagang hindi na ako gagamit ng ganyang klaseng ano, uh, kulay blue ano. Pero yung nandun matibay oh. Yung nandun sa ating uh, breeding pen na ano, mga manok. Matibay yun oh. Mas nauna kong binili yun eh. Siguro nasa ano na yan, mag-aapat na buwan na or three months ganyan. Medyo matibay. Siguro depende rin sa ano, sa klase. Kasi iba pinagbilan ko niyan eh. Ito, ayan, saka yung binaklas dito, uh, iba naman ang pinagbilan ko, pareha sila. So siguro low quality yung nabili natin sa kanila. Hmm. Ayan. Ayan po. Ang ganda ng tignan nyo, no, guys. Kung ano, ang plano ko eh, kahit mga siguro sixty pieces na Dekalb Brown, no? Diba guys? sixty pieces na Dekalb Brown. Ah, uh, ilan ba sa, ilang itlog ba sa tray? thirty. Siguro makakuha ka ng, siyempre hindi bababa ng isang tray yun sa isang araw kung meron ka sixty hens na Dekalb Brown. Hindi ka bababa ng isang tray sa isang araw nun. Sigurado yun. Uh, more or less, ayun, nasa isa't kalahating tray yun kada araw. Kasi syempre, hindi naman lahat yun mangingitlog araw-araw. Ayan, kung sixty ang uh, hen na Dekalb Brown. Uh, hindi na ginagamitan yata ng rooster yung Dekalb Brown eh. Laying mass na lang ipinapakain sa kanila. So ang plano ko doon, uh, magtatry nga tayo ng konti muna. Tignan natin kung uubra din yung laying mass combined sa Madre de Agua. Laying mass combined sa Madre de Agua, and then pwede nating sabayan ng egg booster na pa isa-isang kutsarita kada araw. Meron pa akong natira dyan na egg booster na ano, one kilo kasi yung binili ko dati, parang meron pa akong kalahating kilo dyan. So yun po, pwede natin gamitin. Kasi nga walang rooster. Walang rooster ang Dekalb Brown na binibenta, yung tagpa five hundred ang isa. Wala daw silang rooster, puro babae daw yung pambenta nila. Yan. So yun, kung table eggs lang naman, ay hindi naman na natin kailangan ng rooster. Hmm. Yan sila. So guys, so itong area ng, naging area ng kambing na to is ano, talagang mamamaximize natin ang gamit ng area na to. Uh, pag na-execute natin yung uh, egg production natin. Ayan o. Kasi pagka naka Kulong lang yung mga kambing, tuloy-tuloy ang ipot nila dyan, ang droppings nila. So mag ano, marami silang kakalkalin din pag ano. Ayan. Ayan guys. So yun, yun lang pong na-share ko sa inyo guys. Yun nga ang ating next project. Uh, may area na eh. May area na tayo. And then yung uh, ano ba tawag dito? Yung sinasabi kong bubong dito na pinaka chicken coop nila, madali lang na magawin. May mga kawayan na tayo dyan, yung binigay sa atin ni Sir Severino. And then meron pa nga sa kanya, hindi ko pa nakukuha. Yung mga naiwan ko sa kanya, yung nandun pa raw. So pwede ko pa raw balikan yun. So yun, may wala tayong problema sa kawayan. Eh, yung yero naman eh, madali lang din naman yun sa ano, sa junk shop or kahit brand new kasi mga ilang pirasong yero lang naman yan, pahaba naman ang gagawin kong yero dyan. Kahit siguro ano, dalawang pirasong dedosing brand new eh, ubra na yun eh. Dahil ano lang naman eh. Uh, yun nga lang, makitid lang naman gagawin natin. Importante lang may masilungan sila pagka umuulan. Eh ito, silungan na rin naman nila to. Itong ano, uh, silong na to, pinakasilungan na rin nila yan. Ang importante lang pala, yung sa pugad pala. May, may silungan yung pugad. Ayan. Ayan po. Uh, pondo lang. <laughs> Ayan, so tingnan natin kasi medyo pricey din yung ano eh. Kung mag-start tayo ng sixty hens, kung sixty hens ang pag-umpisahan natin, ah, uh, kung sa five hundred din nasa magkano yun? thirty thousand. So medyo ano rin, medyo malaki din ang kakailangan natin na ano, na puhunan para doon. And then syempre yung kakainin pa nun. Hindi naman karaka-raka mangingitlog yun dahil mga R T L pa lang yun. So yun, abangan natin kung ano, anong mangyayari. Pero yan, uh, isa po yun sa ating uh, pinaplanong gawin ngayon para po tayo ay magkaroon ng daily income. Yan. Ayan guys, so dito na lang po natin muna tatapusin. Uh, muli, maraming maraming salamat sa mga solid kabokals and sa mga silent viewers ko po. And sa mga bago po sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ang ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo and then click nyo lang po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na upload ko. Ayan o. I guess pag nagkataon, no, um, ang ating magiging uh, uh, content, uh, egg picking every morning. <laughs> Kaya abangan nyo guys, sana po yung ma-execute natin. Uh, medyo kapos lang po sa pondo pero gagawa natin ng paraan yan. Uh, and aaralin ko po muna mabuti talaga kung kaya natin. Yan, kasi hindi naman po tayo talaga expert sa mga uh, layers na manok. So yan, aaralin ko pa mabuti. Pero ito may, may pwesto na eh. May pwesto na tayong pwedeng gawin yon. Uh, and ito nga, may pwesto na sila dito and may alpasa na sila. So yun. Uh, maraming salamat guys. Uh, update ko po kayo. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ng ating Amazing na buhay! Bye-bye!